Nakikita mo ba ang cute na kuting daga na ito?
Oh, oh, ang cute naman ng baby! Magiging kaibigan ito ng gagawa ng pinakamagandang portrait nito. Magmadali ka na kung ako sa'yo dahil nagsimula na ang oras.
Wow. Well, hindi ko naman tututulan ang bagong kaibigan. Gayunpaman, hindi pa ako nakapag-drawing gamit ang likidong candy dati. Sana magawa ko ito. Oo, mahirap mag-drawing gamit ang candy, pero sa tingin ko natutunan ko na.
Ano? May kakaiba akong ideya kung ano ang kalalabasan nito. Ngayon, ipapakita ko sa iyo kung paano gumagamit talaga ng candy. Pero una,
Bakit hindi ko subukan?
Ang asim! Pero napakasarap. Gusto ko pa. Hmm. Kakainin mo lahat ng candy ng ganyan.
Wow, talaga ngang maasim. Pero hindi ito tungkol sa pagkain, kundi tungkol sa magiging kaibigan kong pulang buhok. Sa ganitong pagguhit, siguradong hindi mo ito makukuha.
Huwag husgahan ang aking gawa ng maaga. Ang gawaing ito ay magiging isang cute na pusa.
Well, hindi ko alam na posible ito.
Kaya, siya lang sa Diyo ay magiging napakaswerte. Ang pusang to ay talagang napakamapagmahal. Sa pamamagitan ng paraan tungkol dito, tapos na ang oras ninyo. Ipakita ang inyong gawa.
Paano mo nagustuhan ang obra maestra ko? Diyos ko, huwag kang tumingin. Hindi maganda. Kakilakilabot.
Oh, sige.
Jill, dapat nagdo-drawing ka, hindi kumakain ng candy.
Ano sa palagay mo ang gawa ko?
Hoy, ah, ibang usapan na yan. Ginger, nakahanap kami ng bagong kaibigan para sa'yo. Sigurado akong magiging magkaibigan kayo ni Annie.
Ibigay mo sa akin dito. Ang galing! Gusto ko siyang yakapin buong araw. Hmm, sigurado akong magiging kaibigan ko na si Ginger.
Ang galing nito! Maglalaro ako kasama siya habang buhay!
Mm-mm. Hindi, ito ang pusa ko.
Mga kaibigan, sa pagkakataong ito, isa sa inyo ang makakakuha ng napakamahal na regalo. O, isang bagong iPhone na nasa kahon pa. Magmadali dahil tapos na ang oras ninyo.
Gustong gusto ko ng bagong iPhone. Anong kawili-wiling paraan ng pagguhit? Sa tingin ko, ang teknik na ito ay tinatawag na grattage. Noong bata pa ako, ganito ako gumuhit. Pero matagal na yon. Hmm, ay nako, nabasag. Ano ang gagawin ko ngayon?
Ano?
Hmm, kailangan nating mag-isip ng paraan.
Tama. Baka may bagay na angkop sa bulsa. Oh. Oo, kailangan ding linisin ang mga bulsa minsan.
Um, hindi ito pwede. Hindi. Kahit na may quiz, ha? Sa tulong nito, matatapos ko talaga ang aking drawing. Ang galing.
Tada! Handa na ang lahat.
Mukhang astig ito. Jill, ikaw naman, gumuhit ka. Madali lang. Magaling ako sa pagguhit. Bakit hindi ko subukan gamit ang karayom? Tapos na.
Halos eksakto at halos perpekto ang kinalabasan. Sa pangkalahatan, hindi ito kasing dali ng inaakala sa unang tingin. Oo, dapat aminin na mas gusto kong mag-drawing gamit ang karaniwang panulat. Kaya, mm, may kung anong kalokohan.
Oh. Hmm.
Ang weird.
Akin.
Kaya guys, tapos na ang oras. Gusto kong makita ang gawa ninyo. Kaya, Annie? Hmm, um, pasensya na. Pero talagang hindi maganda. Lumabas itong sobrang tabing eh.
Sa totoo lang, hindi mo dapat sinubukan gumuhit ng masama.
Oh, mas maganda ang drawing ni Gwyneth. Papalitan ko ito. At narito ang akin.
Oh, Jill, nagulat mo ako. Maganda ang trabaho mo. Chad, ikaw naman?
Sige. Oh, ano sa tingin mo sa akin? Sinubukan ko talaga ng mabuti.
At sinubukan naman ng mabuti, mas maganda ang gawa ni Jill.
Ano? Mas mabuti? Ha!
Pinalitan mo ang mga guhit, hindi ito patas.
Mas mabuting batiin mo ako. Meron akong bagong iPhone. Nagtataka ako kung anong kulay ito. Ano? Nasaan ang iPhone?
Ah? Nakakatawa, hindi ba?
Anong problema sa'yo?
Binabati kita! Oo, talaga.
Sa pagkakataong ito, isa sa inyo yung makakakita sa malaking manika na may magandang sa
Hindi ko ito kailangan.
Nahuli mo ay ko sabihin na hudaris ordinaryong manika isas lang na syrup the cake.
Tara!
Walang tatanggi sa ganitong bagay, sigurado.
Oo, hindi pa ako nakapagpinta gamit ang gum dati. Isang napakakakaibang paraan, pero makakapag-enjoy din ako ng masarap na chewing gum. Ang astig, kakainin ko silang lahat.
Oo, oh, ang saya ng pagnguya ng gum. Da, wow, astig, nakuha ko. Sana ngayong araw ay ma-enjoy ko hindi lang ang pagnguya ng gum, kundi pati na rin ang isang kamangha-manghang cake. Kaya, oras na para magtrabaho.
Sa palagay ko, ang pagguhit gamit ang gum ay kawili-wili. Ay, naku.
Ano? Anong problema mo?
Maaari akong gumawa ng iba't ibang pattern gamit ang nanginuyang gum. Hmm, ang galing niyan. Kaya gagawa ako ng silweta ng cutie na ito ng walang problema.
Ah, wow. Oh. Magaling talaga si Annie dito.
Hmm, at ano sa palagay mo? Ang mahalaga ay mag-enjoy sa paggawa ng larawan. Pagkatapos ay magiging parang wow. Oh.
Ano? Nakakatawa yon! Hindi ka pa binigo ng mga salamin ng ganito!
Subukan mong palubugin sila. Da?
Ay, hindi! Ngayon marumi ang aking salamin. At nasira ang larawan. Anong klaseng araw ito ngayon? Bakit ako nakakatanggap ng ganitong mga parusa?
Mga kaibigan, oras na para tapusin. Tapos na ang oras ninyo. Ipakita ang inyong mga guhit.
Ani, magsimula tayo sa iyo.
Ano ba yan? Talagang sinubukan ko.
Oh, S T.
Hindi talaga. Meron kang pangit na damit.
Hoy! Sige! Jill, ipakita mo kung ano ang meron ka.
Paano mo ito nagustuhan?
Nakakainip. Sige, Ted.
Ay, uh, hindi. Talagang hindi ito maganda.
Sa tingin ko, maganda ito.
Lost sa mundo ay medyo okay lang. Pero si Jill ang may pinakamaganda.
Woo! Oh, sorry, sorry, Carshell and burp the cake. I will stop to kerosene mo na.
Hooray! Sa wakas nanalo ako!
Astig!
Kakagutom ko lang, kaya oras na para kainin ito. Mm.
Oh, sayang na ayaw ni Jill na magbahagi sa kanyang mga kaibigan.
Ted, gumising ka! Oras na para sa susunod na round at sa round na ito, isa sa inyo ang magiging maswerteng may-ari ng isang case na may iba't ibang kosmetiko.
Astig!
Sige, sige, sige.
Oh, maaari ka nang magsimulang mag-drawing.
Tara na!
Sa totoo lang, hindi ko tatanggihan ang bagong kosmetiko, kaya kailangan kong magsika.
Gustong-gusto ko ang mga kosmetiko. Oh, dapat akin ito.
Magandang hamon.
Sige, kailangan kong makaisip ng orihinal na plano. Meron nga akong isa.
Ah! Una, kailangan mong gadgarin ang mga Crayola gamit ang kudkuran.
Ikausas my macaron takes to ilang bunton ang maukulay na pollen. Susunod, ikakalat ko ito sa kahabaan ng balangkas ng kaso at pipinturahan ito.
Sa palagay ko, ito ay isang mahusay na paraan ng pagguhit. Siyempre, hindi lang iyon. Ang gadgad na tisa ay hindi dapat iwanang ganoon. Ngayon, kailangan itong takpan ng papel at plantsahin.
Hmm, tama si Jill. Gusto ko rin magkaroon ng orihinal na ideya. At meron nga ako nito! Ano? Sige, Diyos ko!
Kaya, para gawin ito, uh, kailangan mo lang haluin ang chalk sa isang tasa ng tubig. Pagkatapos, magkakaroon na ako ng karaniwang mga pintura.
At mas maginhawa at mas mabilis itong gamitin para magdekorasyon. Tingnan mo ito. Sa palagay ko, lumabas itong napakaganda.
Ah! Oh, Annie, dahil sa'yo, na-distract ako. Ngayon nasira ang drawing ko. Nasunog ko lang ito. Nasunog?
Kaya ngayon, akin na talaga ang kaso. Ay, hindi! Ay, hindi! Ano ang gagawin ko ngayon?
Gustong gusto ko talagang makuha ang makeup na ito.
Oh, sino ang gustong makakuha ng mga kosmetiko?
Oh, tapos na ang oras.
Oh, Diyos ko. Jill, ano itong mancha? Hindi. Hindi mukhang case ito.
Ikaw, hindi.
Umaasa ako. Annie, sana mas nag-effort ka pa.
Ay, hindi.
Bakit sirain ng husto ang drawing?
Oh.
Ay, hindi.
Ted, bravo! Kakaiba, nakuha mo ang pinakamagandang drawing. Binabati kita. Ngayon, sa'yo na ang mga kosmetiko.
Hindi ko sinasadya.
Ano ang dapat kong gawin dito?
Hoy, baka pwede mo akong lagyan ng makeup.
Pwede ba?
Hoy! Bakit ikaw lang? Gusto ko rin!
Bingo! Eksakto. May isa akong naiisip.
Mga babae, maghanda na. Ngayon gagawin ko kayong mga tunay na dalaga.
Tadam! Anong ganda?
Dapat nakita mo ang sarili mo. Dapat nakita mo ang sarili mo.
Ano? Ano?
Anong bangungot? Bakit niloloko ang mga babae ng ganyan?
Hmm, ano? Hmm? Hayaan mo akong tingnan. Ay, hindi.
Bakit mangutya? Hindi ba ako pwedeng magbiro?
Nahanda na ang mga bayani para sa unang hamon. Kailangan kumain ni Brittany gamit ang tinidor. Ang mahalaga ay hindi siya makakuha ng sopas. May kutsara si Nancy. By the way, maaari rin itong gamitin bilang salamin. Well, itong cute na walrus ay si Anne at kailangan niyang kumain gamit ang chopsticks. Hindi na ako makapaghintay na malaman kung ano ang meron sa mga babae. Coca-Cola?
Wow.
Mmm. Well, sino ba ang hindi gusto ng Coca-Cola? Pero may problema. Paano ito inumin gamit ang tinidor? Hmm, may ideya ka ba, Brittany? Mag-ingat. Kaya mo bang ibuhos ang buong Coke? Oh? Ang pag-inom ng Coke gamit ang tinidor ay hindi madaling gawain. Mukhang naipit ang daliri ni Brittany.
Eh, hindi mo magawa ito ng walang surong dito. Ah!
Oo, oh, alamin natin ito.
Ay, hindi ah!
Sige na, kaya mo yan.
Oh, malaya na ang daliri.
Oh!
Oh, sa tingin ko may natirang Coke sa daliri, pero hindi ito ayon sa mga patakaran. Pasensya na, Brittany. Kailangan mong maghanap ng ibang paraan. Siyempre, hindi kasya ang tinidor sa bote ng Coke, pero kung ibabaliktad mo ito, ibang usapan na. Oh, oh, heto na, isang patak ng inuming gusto. Siyempre, matagal ang paraang ito, pero nagawa pa rin ni Brittany ang gawain. Ingat, Ann, hindi ligtas ang pagbukas ng bote ng Coke gamit ang mata. Ngayon, susubukan ni Ann na mag-enjoy ng Coke gamit ang kanyang chopsticks.
Oo. Oo, yung sarap salt ng pomerang ito ay hindi rin ang pinakamabilis, pero gumagana pa rin. Hmm, ang mahalaga ay tama ang pagkalkula ng trajectory.
Gumana ito. Ngayon, ibuhos ang Coke ng ganito. Oh, ang sarap! Ito ay katulad ng gamot na ibinigay sa akin ng lola ko, pero mas masarap ang cola.
Hoy, iyon na ba lahat? Aba, natapos ko na ang unang gawain. Pasensya na mga babae, pero mas astig ang kutsara kaysa tinidor at chopsticks. Malinaw naman.
Oh, halos gumana ito.
Oh, oh, hindi yan! Ang bago kong damit ang mukha ko! Oh, hindi! Anong nangyayari? Basang-basa ako at nawawala. Seryoso! Sulit gamitin ang kaunting imahinasyon at kahit ang mga simpleng bagay tulad ng tinidor or kutsara or chopsticks ay maaaring gamitin para sa pinakahindi pangkaraniwang layunin. Ang galing ng drum solo mo, Anne, pero mukhang medyo na-distract tayo. Buksan na natin ang ating mga putahe. Wow! Ang sarap ng mga pansit at ang bango nito. Hmm? O malamang naglalaway na ang mga babae ngayon. Nagawa ni Brittany na balutin ang lahat ng noodles mula sa pakete gamit ang tinidor. Ang laki ng bungkos ng noodles. Wow! Pero paano natin ito haharapin ngayon?
Oh, oh, uh-huh.
Wow, oo, walang hadlang sa pagitan ng taong gutom at masarap na pansit. Ang bilis na ubos ni Brittany ang isang buong bag ng pansit. Mag-ingat, medyo maanghang ang mga pansit na ito.
Sige! Ha? Sa tulong ng aking chopsticks, madali kong mahahawakan ang mga noodles na ito. Mmm, ang sarap. Mmm, masarap. O, maanghang pero gusto ko ito. Kaunti pa.
Anong nangyari?
Mukhang tapos na. O, ikaw na ngayon, Nancy.
Oh, um, sige, subukan natin ngayon. Oh, kumuha tayo ng ilang pansit. Sige, kaunting pansit lang. Oh, ah, ano ito? Seryoso? Wala akong swerte. Hindi. Oh, hindi.
Mga burger? Sino ang hindi nagmamahal sa mga burger? Siyempre, lahat ay nagmamahal sa kanila, pero ang pagkain ng burger gamit ang kutsara ay isang hamon pa rin. Ngayon tingnan natin kung paano ito haharapin ni Nancy. Wow, mukhang nagawa ni Nancy na hiwain ang burger gamit ang kutsara na parang kutsilyo. Ang unang subo ng burger ay lumilipad papunta sa bibig.
Mm,
Sarap! Magaling, Nancy!
Aha.
Sige, subukan natin. Magsimula tayo sa isang tinapay.
Magaling! Ngayon, litsugas kamatis. Ang katas.
At sa wakas, ang pinakamasarap na bahagi. Oh, oo. Ang sarap.
Si Brittany ay nakayanan din ang gawain. Turno na ni Anne. Oo, hindi magandang kombinasyon ang chopsticks at burger. Habang ang ibang mga babae ay nag enjoy sa kanilang mga burger, si Anne ay pilit na sinusubukan kahit isang piraso. Ay, hindi. Mukhang ang burger ni Anne ay, oo, nagkalat sa buong mesa. Pero baka mas madali ito para sa kanya. Wow, minsan ang mga pagkabigo na nangyayari sa atin ay nagdadala ng pinakamaraming kabutihan. Nakakarating si Anne sa patty.
Oh, ang katas naman nito. Gayunpaman, kinain ni Ann ang kanyang burger. Pero mukhang si Britney pa rin ang nangunguna sa ating kompetisyon. Oo, tara na. Ano? Isang putahe lang? Ang kakaiba. Ano kaya ang nasa loob? Wow! Isang chocolate fountain.
Ang daming tsokolate dito. Sino ang mauuna? Binabad ni Britney ang kanyang tinidor sa tsokolate. Sa ganitong paraan, hindi ka makakakuha ng maraming tsokolate pero mas mabuti na ito kaysa wala. Oo, sulit ang pagsisikap para sa ganitong lasa.
Hoy, sige.
Ngayon, susubukan ni Ann na kainin ang tsokolate gamit ang mga chopstick.
Mmm, ang sarap naman nito. Si Nancy marahil ang pinakamaswerte sa lahat. Tingnan mo kung gaano karaming tsokolate ang makukuha mo gamit ang kutsara.
Wow. Oh, oo. Hmm, sandali. May naisip ako. Ayan na. Dahan-dahan.
Hmm, Kiro ay sa wishir. Gumaaral tong invention na ito. Pasensya ng mga babae, pero sarado ang fountain para sa teknikal na gawain. Ito ay napaka...
Maganda!
Yeah, uhu.
Wow, mukhang si Britney ay kasalukuyang nasa unang pwesto kasama si Nancy. Sino ang mananalo?
Oh, mong size yung inyong mga kubyertos. Panahon na para subukan ang bagong putahe. Ano kaya ang makukuha ng ating mga bida sa pagkakataong ito?
Wow! Tingnan mo itong malaking plato ng Skittles. Mukhang handa na si Nancy na kumuha ng isang kutsara ng mga masarap na drizzies na ito. Oh, ang tamis! At ang daming lasa ang halo-halo sa bibig. Kinakain ni Nancy ang Skittles na parang cereal sa almusal. Sa tingin ko maraming tao ang hindi tatanggi sa ganitong kasarap na almusal. Ang huling drizzy.
Boom! Magaling na trabaho, Nancy. Oo, ang pagkain ng Skittles gamit ang kutsara ay hindi naman pinakamasamang option, hindi ba?
Ngayon, tingnan natin kung paano haharapin ni Britney at ng kanyang tinidor. Oo, hindi mo makukuha ang kasing dami ng Skittles gamit ang tinidor kumpara sa kutsara. Pero mas mabuti na ito kaysa wala. Ayan na, unti-unti tinidor sa tinidor. Super, mahusay din si Britney sa kanyang gawain. Naiiwan na lang si Ann.
Oh!
Hmm, paano yon?
Ang baho.
Ito. Hindi! Ito ngayon! Oh, gumana! Magaling! Halika sa akin! Naku!
Oh, hindi. Britney, ayos ka lang ba? Hmm. Sino ang mag-aakala na ang Skittles ay maaaring maging delikado? Pasensya na, Ann, pero malas ka ulit sa pagkakataong ito.
Ang baho.
Sa tatlo, dalawa, isa.
Wow! May siyon! Agad na inilagay ni Britney ang kanyang mais sa tinidor.
Panahon na para subukan ito. Oo, napakasarap. At kapag natikman mo na ang masarap na ito minsan, magiging napakahirap tumigil mamaya.
Oh, ang mga babae ay maaari lamang mainggit. Ang pagkain ng mais gamit ang tinidor ay napakakumbinyente pala.
Magaling na trabaho. Ngayon si Ann naman.
Hmm, baka subukan mo ng ganito.
Ah, ah hindi. Mahirap ito. Sandali lang.
May ideya.
Ngayon ay mas naging maginhawa ang pagkain ng mais para kang kumakain ng barbecue at hindi nadudumihan ang iyong mga kamay. Super, ang galing mo, Ann!
Iyon ay isang mahusay na life hack talaga.
Oh?
Talaga? Kumakain ng mais gamit ang kutsara? Um, baka subukan mong hukayin ito ng ganito? O baka ganito? Hmm? Hindi ito gumagana.
Pasensya na, Britney. Hindi mahulaan ang mais na ito.
Kuku, kuku! Hmm! Woohoo!
Handa na ang lahat. Tara na!
Oh, tara na.
Wow! Tingnan mo kung gaano karaming chips ang nandito. Mahilig ka ba sa chips? Ano ang paborito mong flavor ng chips? Iwanan ang iyong mga pagpipilian sa mga komento. Oh, mukhang hindi pinakamadaling paraan ng pagkain ng chips gamit ang tinidor. Well, pwede mong kunin ang isang chip na ganito.
Sige.
Mmm, ang sarap ng pagkalutong, ang galing. At sa ganitong paraan, hindi ka makakakain ng maraming chips ng sabay-sabay. Pero minsan, gusto mong patagalin ang kasiyahan. Wow, mukhang nagawa ni Ann na makakuha ng isang chip gamit ang kanyang chopstick. Oo, ang sarap naman. Tingnan mo kung gaano kabilis nawawala ang tore ng chips na ito. Magaling, Ann. Ngar, Irsa Nancy. Oops, yung tore ni Nancy ay nagkalat sa buong mesa.
Hmm, baka gumana ito ng ganito. Halika, pumasok ka sa kutsara ko. Nakakainis na mga chips.
Hindi, hindi, hindi! Kaya, mag-sum up na tayo. Huray! Binabati si Britney sa karapat-dapat na tagumpay. Ang pilak na medalya ay napunta kay Nancy. Well, si Ann ay nasa ikatlong pwesto. Mga babae, mahusay kayo.